Attorney, ang lolo ko po nagvideo bago siya pumanaw. Sinasabi niya kung kanino mapupunta ang gamit at lupa. Valid po ba yun bilang last will?
Interesting question, lalo na ngayon uso na ang video messages, pero sa batas natin ang will o testamento ay kailangan nakasulat at may pirma ng gumawa nito. Hindi pwedeng verbal lang o video lang kahit sincere, kahit malinaw ang intensyon. May tinatawag tayong formal requirements ng will. Kung nakatype o nakaprint ito, kailangan ito ay number 1, nakasulat sa language na naiintindihan na naghabilin. Number 2, may pirma ang naghabilin sa huli at bawat page. Number 3, may tatlong witnesses na pumirma rin. At number 4, notarized. Kung wala ang alinman sa mga yan, kahit may video, hindi ito valid na last will. Maliban lang kung ito kasama ang petsa ay sulat kamay na naghabilin at pinirmahan niya. Eh paano kung ginamit na ebidensya lang, hindi as last will? Pwede. Ang video ay pwedeng gamitin as supporting evidence para ipakita ang intensyon ng namatay, pero hindi siya sapat para maging basihan ng mana o hatian ng ari-arian. Kaya kung gusto niyong siguraduhin na susundin ang huling habilin ninyo, isulat niyo na, pirmahan niyo pa. Ang testamento hindi lang dapat heartfelt, dapat legal rin. Kaya't bago umaksyon, lagi mo na pag-isipan. Ito si Atty. Tony Roman, handang magbigay ng FreeLegalAdvice, walang lokohan.